Pamilyar ba kayo sa imahe ng Sacred Heart of Jesus? Ang pusong sugatan na may koronang tinik, krus at nagniningas na apoy? Ano ba ang ibig sabihin nito? Ito ba ay karaniwang larawan lamang o may mas malalim na kahulugan? Kamusta mga blesties? Ako nga pala si Ate Gab at pag-uusapan natin yun dito sa bagong episode ng paborito nating kapehan at tambayan, ang CatechiSips. Ang Sacred Heart of Jesus ay isang simbolo na nagpapaalala sa atin upang maunawaan ang pagkatao ni Jesucristo bilang isang ganap na Diyos at ganap na tao. Ang debosyong ito ay nag-ugat noong taong four hundred forty-six upang talakayin ang usapin na si Jesus ay likas lamang na banal at Diyos at hindi tao. Ito ay itinuwid sa Council of Chalcedon noong taong four hundred fifty-one at pinagtibay ng simbahan na si Jesus ay isang ganap na tao at ganap na Diyos. Si Jesus ay ganap na tao sapagkat siya ay may pusong nakararanas din ng lungkot, tuwa, pagdurusa at pag-ibig. At ang kanyang pagka-Diyos naman ay ang pagkakataon o pagkakaroon ng banal na pusong nagliligtas, nagpapatawad at nagmamahal ng lubos ng walang kondisyon. Isang patunay dito ay ang mahalagang pangyayari na naganap sa Lanciano, Italy, kung saan ang sagradong ostya ay naging totoong laman at ang alak ay naging tunay na dugo sa gitna ng misa. Ito ay nangyari dahil ang pari ay nakaranas ng pagdududa sa tunay at presensya ni Kristo sa Eukaristiya. Sa pagitan naman ng taong sixteen seventy-three hanggang sixteen seventy-five, si Jesus ay nagpakita kay Saint Margaret Mary Alacoque, isang madre sa France. Noong masilayan niya ang nagliliwanag ng pusong sugatan at may koronang tinik, simbolo ng nagniningas na pag-ibig ng Diyos sa atin. Nagkaroon ng mas malalim na debosyon sa kanyang banal na puso, lalo na sa pamamagitan ng pagtanggap ng banal na komunyon tuwing unang Biyernes sa loob ng siyam na sunod-sunod na buwan. Ito ay dahil na rin nagbigay si Jesus ng labindalawang pangako kay Saint Margaret Mary para sa mga tapat na deboto na makakakumpleto ng siyam na First Fridays. Sa tulong naman ni San Claude de la Colombière, lumaganap ang debosyon. Kaya naman noong taong eighteen fifty-six, itinatag ang Kapistahan ng Banal na Puso at idineklara ni Pope Pio the ninth ang Kapistahan ng Banal na Puso bilang pandaigdigang selebrasyon. Sinundan ito ng encyclical ni na Pope Leo the thirteenth, Pope Pio the seventh at Saint Pope John Paul the Second na lalong nagpatibay ng kahalagahan ng debosyong ito. Hanggang ngayon, ginugunitan natin ang Solemnity of Sacred Heart of Jesus tuwing Biyernes pagkatapos ng kapistahan ng Corpus Christi. Ngayong taon ay ang ika one hundred fiftieth anniversary mula nang ito ay ginunita sa buong simbahan. Bukod dito, Ang buong buwan ng Hunyo ay tradisyonal ng inaalay para sa debosyon ng banal na puso ni Jesus na nagpapaalala sa atin na ang puso ng Diyos ay patuloy na nagmamahal, nagpapatawad at tumatawag sa atin tungo sa pagbabalik loob. Naway ang debosyong ito ay hindi lamang bahagi ng ating panlabas na debosyon, kundi maging buhay na patotoo ng ating pananampalataya at pag-ibig sa Diyos sa araw-araw. O hayan na, may bago na naman tayong nalaman. Hanggang sa susunod mga blesties, paalam!